Nag-order po tayo sa Shopee ng Electricity Saving Bank. Sabi nila, makakatipid daw to sa kuryente. Tingnan natin. Try natin ang isang buwan. Tingnan natin yung dati nating electricity bill. Kapag bumaba, effective talaga to at hindi ako nabudol. Pero pag hindi siya bumaba, ko, budol lang to. Update ko kayo kapag bumaba talaga ang kuryente ko.